Isa namang individual na gustong sumikat dahil sa ginawa niya sa isang waiter doon sa Ayala. Tama bang ginawa mo, sir? Oh, ma'am? Yun daw ang mali ng isang waiter na tinawag siya ng sir dahil napapaganda siya, nagme-make up siya, ang taas na kanyang heels, tapos tinawag lang siya ng sir. Gusto niya tawagin ng ma'am. Yun ang mali. Inanghihingi naman ng tawad yung waiter dahil sa kanyang pagtawag na sir sa isang taong ito. Sir, barako ka pa. Yung mukha mo barako pa sa isang sa waiter na dyan. Tapos magagalit ka. Ito talaga ay isang ito talaga ito talagang literal, literal na may pinag-aralan, pero yung ugali niya ang layong-layo. Layong-layo talaga. Grabe. Akalain mo, two hours pinapatayo dahil lang sa pagtawag sa kanya na sir at nanghingi pa ito ng tawad. My God. Manang-mana yung ugali mo sa iyong pagmumukha. Napakabarako mo ng mukha. Tapos ganyan. My God. Sino bang, ano bang klaseng taong ganyan? Grabe. Ha? Two hours. Yung, yung one dyan, manager, hindi naman, hindi, ano, hindi naman pinagsabihan or pinagtanggol yung kanyang kuan, tauhan. Grabe sir, literal ka isang tao na may naabot ka, pero taas ng tingin sarili mo. Darating ang araw, babagsak ka. Ito ang isipin mo, hindi sa lahat ng panahon sa'yo. Para din itong gulong na minsan ikaw nasa itaas, minsan nasa baba ka. Grabe, kalain mo. Kalain mong taong ito. Ipukha mo, napakabarakong mukha mo, tapos magalit ka. Hindi kung nagalit ka, di pagsabihan mo yung waiter, tapos, di ba pagsabihan mo naman, nagalit ka, at hingi ng sorry, hindi mo tinanggap, pinapatayo mo ng dalawang oras. Grabe ang pagmumukha mo dyan. Yung mga L G B T Q A na mga community, nakahiya ito sa inyo. Dapat itong talagang bigyan ng disiplina. Kala mo kano kayaman, kabilyonaryo. Yun lang guys.